Analyn, pwede magtanong? Ah, uh, paano mo napatawad ang tatay mo?
Mm, sa totoo lang po kasi, tita, para sa akin po, mas naging madali po na mapatawad ko po si tatay. Kasi kahit hindi ko pa po siya nakikilala nun, mahal ko na po siya. Nung talagang nahihirapan nga po sa sitwasyon namin nun, eh si nanay, tsaka po si Zoe. Kaya nga po, kahit ano po mangyari, pinipilit ko pong magkaayos po kami ni Zoe eh, kasi gusto ko po na mapatawad niya po ako at matanggap niya rin po ako bilang kapatid niya. Hayaan mo po, tita. Darating din po yung araw na matatanggap po tayo ni Zoe at ni Justin.
Alam mo, Analyn, kung merong isang wish na gusto kong hingin kay Jesus ngayong Pasko, yung sana makasama ko yung anak ko. Kahit isang araw lang, makausap. At sana, payagan niya akong yakapin siya.
Habang hindi ka pa po niya pinapatawad, pwede po bang ako po muna yung yumakap sa inyo?
Thank you, Analyn. Napakabait mo talaga.
<laughs>
<laughs> Ay, naku, wala na tayong ginawa kundi umiyak.
Tissue. <laughs> Tissue po.
<laughs> Pasensya ka na.
Okay lang po.
Analyn, pwede bang iwan mo na muna ako sandali? Gusto ko lang munang mapag-isa. Isip-isip.
Sige po, tita.
Pero salamat ulit.
Sige po.
Ingat ka.